Pinangalanan na ang opisyal na dalawampung kandidata para sa paparating na Search for Daragang Magayon twenty twenty-four sa Ayala Malls, Legazpi nitong Sabado, petsa twenty ng Abril ng nasabing taon. tatlumpu't anim na mga binibini ang sumali at sumailalim sa screening ng mga panel of judges at matapos nito ay rumampa na sa Ayala Activity Center ang maswerteng dalawampung dalaga na napili para sa nasabing pageant. Ang mga kandidata na ito ay sina Candidate number one, Rani Lakmidado ng Tabaco City. Candidate number two, Reggie Alibarbar ng Sorsogon City. Candidate number three, Pamela Jones Carino ng Masbate. Candidate number four, Luis Vivian Garcen ng Ligao City. Candidate number five, Janelle Mendy Calleja ng Legazpi City. Candidate number six, Kizan Folioso de Lima ng Bato, Camarines Sur. Candidate number seven, Marga Joy Saison ng Libon. Candidate number eight, Shane Huelar Barcela ng Iriga City. Candidate number nine, Jaya Fortuno Harabejo ng Sorsogon City. Candidate number ten, Zyril Marino Asuncion ng Legazpi City. Candidate number eleven, Ira Hizo ng Ligao City. Candidate number twelve, April Neo Faigmani ng Camalig Albay. Candidate number thirteen, Maria Teresa Camo ng Malinao. Candidate number fourteen, Cristel Olive Rejesus ng Polangui. Candidate number fifteen, Chanel Cruz ng Guinobatan. Candidate number sixteen, Hannah Gwyneth Colasito ng Bacacay. Candidate number seven, Micaela Barcela ng Bacacay. Candidate number eighteen, Iris Ignacio Oresca ng Camarines Sur. Candidate number nineteen, Precious Josel Mortel ng Masbate. At candidate number twenty, Ansela Carla Abay ng Camarines Sur. Inaasahan naman ng Provincial Tourism, Culture and the Arts Office na susuportahan ito ng mga Bicolano.
Papasalamat po kami na ang pinakaunang event ng Magayon Festival or ang pre-Magayon Festival event na Search for the Daragang Magayon screening uh, process ay katatapos lamang at ito ay naging successful. Pasalamat po ako sa mga tao, sa mga opisina na tumulong para po uh, maisagawa po natin ito na seamless o walang uh, naging maayos at lahat po ay uh, masaya po na sa pangyayari ito, sa event na ito.
Inaasahan rin na magkakaroon ng magandang return of investment lalo na sa turismo.
Ang Search for Daragang Magayon ay isang malaking event kasi kung maalam ninyo na meron tayong mga kandidata na outside Albay. So itong mga kandidatang ito, magdadala sila ng mga tao gal, ah, galing sa kani-kanilang lugar, sa iba-ibang probinsya ng Albay. At malamang meron din itong mga relatives, friends na mga taga Manila or sa ibang probinsya o ibang reyon. Ine-expect mo natin na pupunta sila dito at madadagdag po sila sa bilang ng mga tourist arrivals po dito sa um, ngayon na buwan ng Mayo.
Ito pong mga candidates, official candidates natin, ay babalik sila sa May eighteen sa tinatawag nating billeting para po sa kanilang pre-pageant activities. Marami po silang gagawin sa kanilang pre-pageant activities. Meron silang um, um, coastal clean-up para po sa commitment nila to the environment. Meron silang um, swim, swimsuit pre-pageant competition, talent competition, at yung kanilang festival attire competition. Mag-iikot din po sila sa mga lugar kung saan um, yung mga sponsors po ng The Search for Daragang Magayon pupuntahan po nila. Meron po silang personality development um, training on how to express themselves, yung uh, how to um, uh, wear makeup, how to um, dress up properly. Magkakaroon po ng ganyang uh, training po para sa kanila.
Ako po si Luens Burse Barcena, nagpapatrol, Tagkaro News.